Magandang magandang araw sa inyong lahat dyan. At ito na nga ang ating ganap ngayong araw. Magluluto tayo, maghugas-hugas muna tayo dyan sa ating mga paglulutuan ng ating pagkain. At ang ayan, umuusok-usok na nga ang ating siniga dyan na apoy. At papaypaypayan natin dahil hindi nga siya sumisiga dahil purong usok lang yung mga bao ng nyug yan ang ginagamit nating panggatong. At ito nga ang ganap natin doon sa talipapa or merkado dito sa aming malapit sa aming lugar. Ayan, ang mamaharlika ng mga bilihin talaga. Kaya dito na lang tayo magpili-pili muna tayo sa isda. Kung may mapili tayo, yon ang ating bibilhin, ang sakto sa budget. At ito na nga siya. Ang kumasya sa budget ko ay isda. Ipiprito lang muna natin saglit dahil maglalaba pa ako dito. Tatapusin ko itong aking labahin dahil maganda ang panahon at para matuyo naman lahat. Ayan na nga. Kuskus, kuskus, saglit. Yan ang ating mga ika nga sakit na Pinoy. Naka-washing na nga, kukusutin pa. O, di ba? Hindi tayo talaga kompre sa washing. At ito na nga, bago tayo magbanlaw, mag-ipon-ipon po tayo ng tubig at ilalagay doon natin sa ating malaking batya. Di ba? Kagaya nito, ah. Di ba? Work, work, work. Ayan, magsisimula na tayong magbanlaw sa ating mga nilabhan, winashing natin na kinusot. Para matuyo dahil oh, ito nga mas maganda yung panahon ngayon, maaraw, matutuyo kaagad ang ating mga labahin at hindi mag ano dun sa ano sa sampayan natin. Thank you for watching always dyan, mga kaibigan. At ito na nga, maghahangir tayo ng ating mga binanlawan. Unahin natin ang mga uniforme ng ating mga anak para naman matuyo. At maproseso din natin maya-maya at maplantsa din natin yan para sa pagpasok nila sa eskwelahan ay medyo gara-gara naman. Ah, di ba, komportable naman sila. At andyan naman yung manok ko. Nag-aantay na rin yan sa mga kakainin nila at patubig sa kanila. Maya-maya lang kayo ha. At hindi pa ako tapos at ako'y nagugutom at ako'y kakain muna. At ang aking ulam ay ginamos dyan. Nalimutan ko na may pinirito akong isda kaya ginamos at kamatis lang muna ang aking babanatan. Ay nako, nag-imas garod. Ang sarap talaga ng ginamos at saka kamatis yung pares mo na mayroon kang bahaw na kanin. At ito nga, another day, another morning. At magaplantsa na nga tayo sa ating mga nilabhang uniforme dahil may klase na ang inyong inay. Nandyan at madali na naman yan, padali ng pagplantsa at ikaw ay marami pang gagawin bago magtrabaho ng iba ay unat-unat mo na't kending-kending. Ay alay yan, ganyan, kahit nakabindahe yung tuhod. Ah, ito na nga, magsisimula na tayo, magpainom tayo sa ating mga manok. Ayan. Pero balik, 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 nalimutan mo yung camera.
Yan ang hirap sa atin, nag-iisa tayong digital creator, videographer, editor, artista. O, di ba? Saan pa kayo dyan? Yan ang ating role. Araw-araw yan para makapag-content tayo. Mag-iisip tayo kung anong ating gagawin. Video-video kahit mag-isa ka lang. O, di ba? Ikaw na yung bahalang mag-adjust. O, dito naman tayo sa kabilang lagusan para malinis-linis din ang ating kabilang lagusan. O, walis, walis. Kaliwa kanan ay excuse me. Katatapos lang kumain. O, di ba? Hay nako, talaga ang pagiging isang digital creator ay hindi lang talaga madali. Ika nga. At ayan, hindi pa nga natapos ang ating pagpapainom sa ating manok at nalimutan kita at binalikan kita dyan, ha. Pero hindi matatapos ang ating araw na hindi tayo magkakaroon ng exercise. Ha? Di ba exercise? Ayan. Parang si Bilyas yan. O, ha, di ba? Ito naman ang aking bonding sa aking mga alagang kuting. Di ba? Nakikisayaw din ang aking mga hiwagang kuting. Thank you for watching dyan, mga kaibigan. At wag lang susuko.